Hello po, good day po sa inyong lahat at uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at uh, patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin.
Si KennethCabungcal ay nire-represent bilang Man of the World Philippines twenty twenty-four. Sa kanyang closed-door interview, isinuot niya ang isang eleganteng modern suit na likha ni Ryan Chris, isang tanyag na designer. Ang outfit na ito ay nagpakita ng kanyang pagkadisente at karisma, mga katangiang mahalaga sa pagganap niya sa kompetisyon. At isa sa mga pangunahing aspeto ng kanyang campaign ay ang Man of the World Multimedia voting. Ang boto para sa multimedia title ay mahalaga dahil nagpapakita ito ng suporta mula sa publiko at nagbibigay ng malaking puntos para sa mga kandidato. At ang proseso ng pagboto ay karaniwang isinasagawa online, kung saan maaaring bumoto ang mga tagahanga gamit ang social media platforms o website na nakalaan para sa kompetisyon. Ang boto ng multimedia ay nagbibigay daan para sa mga kandidato at maipakita ang kanilang kakayahan sa pakikipag-ugnayan sa publiko at media. At si Kenneth ay hindi lamang umaasa sa kanyang kakisigan at talento kundi pati na rin sa suporta ng kanyang mga tagahanga. Ang kanilang aktibong pakikilahok sa pagboto ay makakatulong upang mapalakas ang kanyang tsansa na makamit ang titulo. At sa pamamagitan ng kanyang dedikasyon at ang suporta ng mga kababayan, layunin ni Kenneth na ipakita ang kahusayan at kagalingan ng mga Pilipino sa entablado ng Man of the World twenty twenty-four.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!